Nahi.
Wala nang lumalabas.
Ano sabi siya?
Parang may kuryente sa puwet ko. Ano, ano, May?
May kuryente.
Grabe yun.
Oo.
Oo.
Kuryente yung puwet.
Kasi explain natin kay Kuya.
Naihi sa pants.
Ba't kuryente yung puwet?
Umihi sa pants?
No, nakaihi siya sa pantay.
Konti lang.
Wala pa akong underwear, wala pa akong brief.
Oo. Talaga akong
Babae, maganda.
Maganda siya, maganda siya.
Maganda siya.
Gwapa siya,
Gwapa siya.
Pero, pero, pero kung kay pare Seichi yun, baka niya po sa pare Seichi yun. Mahilig sa chicks yan ay. Di ba pare?
Gwapa siya.
Na?
Maganda, masarap naman ay, masarap. Masarap.
Gwapa siya, gwapa siya.
Paano basketball
Kum- Magkamukha na raw kami ni pare Seichi. Sabi ko.
Ma- dati, mag, eh, yung medyo, ano pa, may si, si Chili pa ganun.
Laman-laman.
Magkamukha daw tayong dalawa.
You look alike.
Baka umalis rin agad yung dalawa after tayong
You look like Miguel also.
Oo.
Hmm?
Sa tingin ko, oo, hindi. Ang weird na eh.
Hindi sila dineclare na official eh.
Visitors lang sinabi ni Kuya.
Maybe.
He played college basketball for three years.
Dami nilang sapatos nila.
Oo, tsaka
So he was sixteen when he was in college.
Ah, Marlboro akong isa.
pati damit.
Uy, kipid akong
Ah, baka hindi nila alam anong mangyayari.
Hmm.
Ah, most likely hindi nila alam talaga. Alam mo si Kuya.
Oo.
Kahit ikaw ba
For sure naman hindi sinasabi.
Kung makakapasok ko hindi. Ano.
Ganda ng buhok kasi walang ano.
Oo,
Oo.
Walang nilalagay.
Basta wala nabigay sa'yo si Kuya.
Oo, wala pa sinasabi.
Idea.
Very good, ah.
Oo, tama. Hindi nagpa-audition daw ulit sa labas eh. Sila yung una, tapos papalitan na tayo dahan-dahan. Totoo.
Pasok na ipapasok.
Hindi papasok.
Oo, papalitan kada isang housemate.
Kaya unlimited.
Pero bilib ako kay Seichi, nahanap talaga niya yung pera.
Kaya kumain.
Nakakatakot yun na. <laughs> When you go through people's things.
Mm.
Parang aso.
Gusto ko ba pag ako yung nag-basketball, maiksi yung short ko?
Okay.
Bakit?
Yung pack-pack shorts?
Hindi. Para ano, yung komportable baga. Pag ako'y natalo.
Uh, excited na excited na si Megan.
I want long shorts. Regular
Hindi, kasi ba may... Di ba pag bagay kay basketball, pag hanggang dito yung short mo, pag ganun mo, oh, nasabit?
Hindi kaya.
Mga ano, pi...
Hanggang ni...
N B A, N B A, hanggang doon kayo.
Dito na eh.
Sino ako? Hindi naman yung ganun.
Hindi, yung mga ano.
Yung luma.
Yung mga luma. Yung,
Hindi!
Hindi, yung- Yung start pa, yung start.
Yung ngayon.
Yung sa taas ng shorts nandito.
Yung garter.
Yung paano si Carlo magsuot ng pantalon.
Workout siya.
Gwapo siya. Gwapo siya.
Relax lang. Relax. Save, save energy.
Pero, parang Carlo,
Ah, okay, okay.
si Kuya Johnny sa, sa center.
Si Johnny?
Oo nga.
Center natin. Hindi ako magiging center.
Hindi ko alam yung mga positions, positions.
Ako rin.
one, two, three, four, five yan ay.
Bakit ka ano?
Pero ano, Si David.
Ako rin. Ako alam.
Dapat may mga ganun-ganun tayo. Pag gumano, pag yung bulan,
Yung
Alam ko halos lahat.
Talagang akala, akala ko. Ah! Akala, akala ko. Na, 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 na. Akala ko.
Gabi, no?
Oh, we'll talk about strategy later.
Alam niya daw lahat ng positions ng basketball.
Slater's right there.
You don't need no strategy.
Akala ko.
Strategy!
Alam ko din lahat ng positions ng basketball.
Yung rap ka, tapos may chorus.
Akala ko. Pala mali.
Oo, yung pala mali. Yung gano'n.
Maling akala? Hindi.
Hindi.